Good news naman tayo pagdating sa sports. Nanguna sa unang leg ng Rexona Metro Manila ten Miler Series twenty twenty-five ang mga runner na sina Jason Darrell Orduña at Jessa May Roda. Nakapagtala si Orduña ng kanyang personal best pagdating sa men's, habang dinomina naman ni Roda ang women's. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Nanguna ang mga runner na si Jason Darrell Orduña at Jessa May Roda sa unang leg ng Rexona Metro Manila ten Miler Series twenty twenty-five na ginanap sa Quirino Grandstand, Manila. Tinapos ni Orduña ang sixteen K category sa loob ng fifty-two minutes at twenty-three seconds, isang personal best na kanyang naitala sa ruta sa loob ng lungsod ng Maynila. Sinundan siya ni Richie Estampador at Ricky Organiza. Samantala, nagwagi si Roda sa women's sa oras na one hour, four minutes and seventeen seconds, habang pumangalawa si Edwa Magtubo at pumangatlong pwesto naman si Marical Camacho. Ayon kay Total Rexona Brand Manager Anika Cote, layunin ng muling pagpapabuhay ng kompetisyong huling ginanap noong twenty fourteen na bigyan ng mas maraming oportunidad ang mga mananakbo at maipataas ang interes sa pagtakbo sa mga lungsod na hindi karaniwang dinadausan ng mga ganitong kompetisyon. Tumakbo sa sixteen K category ang kalahati sa mahigit limang libong kataong lumahok sa unang leg ng anim na legs ng serye. Nagaganapin din sa Muntinlupa, Quezon City, Makati, Parañaque at Pasay. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.